Paano ko ginawa ang ganitong effect? Madali lang to mga lods. Tara sa CapCut, gawin natin. Let's go!
Kailangan lang po natin dyan yung empty box na sapatos, syempre, pati po yung sapatos na ilalagay natin dyan. Syempre po, kailangan po natin ng cellphone dyan na may green screen. Kahit mag-picture na lang kayo ng tela na kulay green o kaya papel, pwede na po yun dyan. So, magsimula na po tayo. Focus po muna tayo sa sapatos. Yan. Stay lang tayo dyan habang nakabukas yung box. Tapos po, itap po natin yan para ma-highlights. Then, focus po tayo sa baba. Hanapin po natin dyan yung freeze. Ngayon, may freeze na po tayo. Next po natin, yung nasa gitnang yan, itap po natin yan. Hindi na po natin kailangan yan. I-delete na po natin yan. Nga po pala, na-split ko na po pala yan dyan. Itap pa rin po natin yan para ma-highlights. Tapos po, piliin natin yung delete. Tapos po, abante po tayo, liban po tayo sa kabila. Burahin din po natin yung sobra dyan, yung hindi na po natin kailangan. Split, tapos delete. Tapos po, yung pinakahuli, itap po natin. Ibaba po natin yan gamit ang overlay. Hanapin lang po natin yung overlay sa baba. Itap lang po natin. Kapag naibaba na po natin, ilong press lang po natin yan. Tapos drag po natin, pantay po natin dyan sa may pagitan yan. Tapos po, abante po tayo. Kung napapansin nyo, humaba po yung pinreeze natin kanina. Dahil po, isinum ko na po yan. Delete lang po natin yung sobra dyan. Pantay lang po natin yung playhead sa i-splitan natin. Tapos po, delete po natin yan, sobra. Next po natin, focus po tayo dyan sa cellphone na may green screen. Itap po natin para ma-highlights. Tapos focus po tayo sa baba. Hanapin po ulit natin dyan yung remove BG. Itap po natin. Mapupunta po tayo dyan. Piliin po natin yan, chroma key. Mapupunta po tayo dyan. Galawin lang po natin yung bilog na yan sa green screen para lumabas na po yung sapatos. Yan. Hindi pa po tayo tapos dyan. Nakikita nyo may green pa po yan. Galawin lang po natin yung intensity. Lagay lang po natin sa 60. Intensity lang po ang gagalawin natin dyan. Tapos po itap po natin yung check.
Then i-play po natin. Check natin kung goods na. Yan po, parang x-ray na yung ating cellphone. Then, abante po tayo sa dulo. Burahin lang po natin yung di natin kailangan dyan, yung sobra. Make sure lang po nakatapat yung playhead. Split tapos delete lang po natin. Pag all goods na, ready to export na po natin mga lods. Shoutout nga pala sa lods natin. Kay Lods Sebastian, shoutout sa'yo. At sa star sender natin, kay Lods Jezebel at kay Lods Nelia. Salamat po sa mainit na suporta. Sundan po ba? Sana nasundan at sana nakatulong. Kung nakatulong, pakishare mo naman para makatulong din sa iba. Paano mga Lods, salamat sa inyong panonood at thank you Lord.